Hello! Good morning! Kagigising lang ng Empress. Diba? Sino nangyari? Eh, dahil sa pagtatanggol sa mga pusa. Ayan nangyari tuloy sa akin daliri. Siyala-siyala, diba? <laughs> Ayun, ang sarap ng tulog ko, tapos ang ganda ng gising ko. Kaya lang, nagbu- nabuksan ko yung TikTok ko. Nakita ko yung ano, siguro ako na yung pinakahuli. Ako na yung pinakahuli nakapanood ng video na to ni Tito Mars. Yung tungkol doon sa mga katutubong mangyan namin sa Mindoro. Kasi taga Mindoro ko. Parang syempre, parang nasaling yung damdamin ko doon sa napanood ko sa mga pinagsasabi ni Tito Mars. Hindi maganda yun kasi para sa akin na kung, kung gagawin niya yun at para sa content lang o para sa views, para sa cloud, hindi eh. Dapat bago niya sana, na, bago sana niya yung ginawa, yung video na yun, nag-ano siya, nag, ang tawag dito, nag, nag-search muna siya sa Google kung ano talaga yung kultura ng mga mangyan, kung bakit ganun ang suot nila sa kasalang bayan. 'Di ba? Siyempre mga mangyan kalimitan sa, sa kanila naninirahan sa kabundukan. Ang pinagkakakitaan ay pangingisda, pang, pang, pangangahoy, yung ano, pangangalap ng mga hayop sa sa gubat, tsaka yung pag uh, yung alam mo yung pagsasaka, 'di ba? At saka yung sasabihin ni Tito Mars na na is minsan lang sa isa sa buhay ng taong ikasal, hindi pa pinaghandaan. Eh kung ikaw kaya ang nasa katutubong mangyan, ikaw kaya ang nasa lugar at ikaw kaya ang kultura nila ay gano'n sa kultura mo. Hindi ka marunong mag-isip. Hindi mo ba alam nakakasakit ka rin ng damdamin ng tao? Ako hindi naman ako mangyan pero niyayakap ko at minamahal ko ang kulturang mangyan kasi ito yung orihinal na matatagpuan mo lamang sa Mindoro. At saka, mahal na mahal namin ang mga katutubo namin kasi, uh, kumbaga, sila yung mga naunang tao sa aming lugar na masasabi natin na, na isa sa mga nangalaga ng kalikasan sa amin. Tsaka tao din yung mga yan, eh. Iba nga lang yung kultura nila. At imposible rin kasi, Tito Mars, tandaan mo to, imposible rin na hindi mo alam ang kultura ng mangyan kasi buha, mulat sa pool nga, kahit sa paaralan, aral kung ano mga kultura ng Ita, kultura ng mga Igorot, iba't ibang kultura, alam yan, di ba? Imposible namang hindi mo na napag-aralan tungkol sa katutubong mangyan namin sa Mindoro, di ba? Ang dami-dami mong pwedeng gawing content, di ba? Ang dami-dami pwede mong gawing content na hindi ka sana makakaperwisyo o makakapanakit ng, ng damdamin ng ibang tao, di ba? Bakit laging ganun? Tapos, nang dahil doon sa napanood kong ito, sunod-sunod ko yung mga videos na pinagagawa mo, nakikita ko sa mga post ng iba. Kasi hindi ko makita yung pinakang account mo eh. Hindi ko, nakita ko doon sa mga post ng iba, meron ka pa mga kadramahan tungkol sa pagkain ng tuyo, pagkain ng mga street foods.
Actually, sa simula pa lang, sinimulan ko talaga, oo, sinimulan ko, pero hindi ko talaga kayang pat- patagalin pa. Kasi yung arte mo to the highest level na hindi talaga angkop, hindi talaga angkop. Ang papakita ko pa yung mga pangalan ng mga company, ng mga mga sardinas na inaano mo na kinakain mo dun sa live, tapos ang arte-arte mo. Ganda ka? Diyos ko, pati isa pa yung ano, isa pa yun, napanood ko kanina, pahapyaw lang din yung tungkol doon sa, ah, matagal na to eh, yung tungkol doon sa pagme-makeup ng mga babae. Dahil sa sabi mo, mag-makeup sila kung sila ay maganda. At yung mga hindi naman kagandahan, parang gano'n eh, hindi ko sure, pero um, itong pagkakaintindi ko, yung mga hindi kagandahan o hindi talaga maganda, ay gamitin na sa mga skincare, sa mga ano, para makapa... Hindi ganun, mali yun. Kasi kami mga pangit, kami ay humahawak na lamang sa, sa kumakapit kami sa makeup, di ba? Para, kasi nag, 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 nagbo-boost yung aming confidence kapag, kapag ganun, di ba? At hindi lang ako, marami kami. Di ba? Wag, wag ganun, wag mo sasabihin na magaganda lang ang may karapatang mag-makeup. Magaganda na sila, pagagandahin pa ng sobra-sobra. So, paano na kami? It, isip din. Di ba nga, magaganda na sila. Oo, nandun naman tayo, hindi naman natin hinahadlangan na mas gumanda pa sila. Kaya lang, yung pagsasalita mo na ganyan kami mga pangit, nakakasakit ng damdamin. Di ba? Kasi dun, kumbaga, ika nga, kapit sa patalim, kapit, kapit sa makeup, para gumanda kami. Kasi nandun nga, sabi ko, gaya ng sabi ko kanina, na, na nadadagdagan yung confidence namin humarap sa mga tao, lalo pag mga event kaming pupuntahan, lalo pag haharap kami sa halimbawa sa, sa, sa meeting, di ba? Yun lang yung aming paraan para gumanda kami. Wag naman gano'n na magsasalita ka na ng mga bagay na nakakasakit sa amin. Di ba? Pero ang hindi ko kayang patawarin yung ginawa mo sa mga katutubong mangyan namin, hindi maganda yun. Hindi talaga maganda. At kung ma-, kung, kung ano, mapapansin mo lang, kung makikita mo ibang katutubong mangyan, baka mas mukha pang tao sa'yo. Oo, yung, yung ugali mo, yung ma-, yung utak mo, wala yata sa kalingkingan ng mga utak ng mga katutubong mangyan namin sa Mindoro. Kasi ang napakabalasubas ng iyong mga ano, ng iyong bibig. Napakabalasubas ng iyong isip. Hindi ka muna marunong mag-isip kasi, di ba? Hindi ko alam kung, kung, hindi ko alam kung, kung, kung anong gusto mong palabasin sa mga content mo. Di ba? Oo, yung iba siguro nagegets nila. Ako gets ko naman yun sa'yo eh. Kaya lang, na-over. Ni wala ka man lamang sinasabi na, na for, for entertainment purposes only, na gano'n, di ba? Na, na keme lang yon, ganyan-ganyan. Wala eh. So, hindi ka talaga magigets ng ibang tao. At lalo, lalo ako, kahit gets kita, hindi ko kailangan i-gets ka kasi nga, tanga ka.
Nakakaasar ka, nakakabwisit ka, nabubwisit ako sa iyo. 'Di ba? Alam mo ba, ang dami ko nababasa doon sa mga comment section na, na ano, yung, <laughs> yung uh, Tito Mars binaril, patay, video reveal, mga ganun. 'Di ba? Hindi ka nasasaktan sa mga ganong klaseng comment? Hindi ka ba na, hindi ka ba na, na, na nahihiya sa mga comment na ganun? Sa mga kapitbahay mo, sa mga kamag-anak mo, for sure sinasabihan ka nila, itigil mo yung ganyan content, ganyan. Or baka naman wala ka lang talagang pakialam, manhid ka na, wala ka nang pakialam sasabihin ng iba. Ang mahalaga sa'yo, kumita ka dyan sa mga views mo. Pero ang katangahan mo, nasisira ang pagkatao mo. Anyway, sira ka na naman talaga. 'Di ba? Pailang account mo na nga yan sa Facebook, 'di ba? Kabwisit ka, naaasar kami. Ang dami namin naasar sa'yo, hindi lang ako. At sobrang asar ko. Alam mo, sa totoo, tinatawanan ko lang nung una eh. Parang deadma lang eh. Pero kanina talaga, nung paggising ko, namu-, na, yung pagmulat na pagmulat ng mata ko, yan agad yung nakita ko. Nanggigil talaga ako kasi taga ron ako sa Mindoro eh. At eh, parang pwede ko sabihin, in-include ko yung sarili ko na isa rin mangyan kasi taga ron ako at doon ako pinanganak. At nakikita ko sa nakakahalubilo ko sila, kaya alam ko. Pero yung sasabihan mo ng ganyan, Diyos ko naman. Diba? Lahat naman ng tao pinaghahandaan yung kasal. Eh yan, kasalang bayan yan. Hindi, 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 hindi sa mga kat-, sa mga katutubong kagaya nila, hindi naman dapat na, na magpakapostura pa. Ang mahalaga kasi kasal. Ang mahalaga yung pag-iisang dibdib na may pagmamahal, di ba? At pagkakaisa. Yun yung mahalaga. <laughs> Hindi dahil sa mga kasuotan lamang, di ba? Oo nga, gum-, gumastos ka ng mga garbong kasuotan, pero mangyan ka. Di ba? Ano gaga-, ano, ah, saan mo, saan mo gagamitin yun? May, may ano ba? May pagbabago ba? Kapag hindi ka ba nagsuot ng mga pangkasal na ganyan, mga, mga mamahaling pakasuotan, hindi ka, hindi ka na, hindi mababalad yung kasal? Bobo. Di ba? Magaganda, pinapakita magaganda, pero wala talagang utak.
Galit. Galit sa.
Bobo, bobo ka, Tito Mars.
Galit yung sister galit sa galit.
Mm-mm. Siya, pasensya na ha. Ako nakapagsabi lang ako ng, ng hinanakit ko kasi nga sa napanood ko talagang nainis ako.
Siya ay galit. Galit sa. Galit sa sister, galit sister galit sa.
Sobrang nainis ako. Pasensya na po sa inyong lahat at yun lang po ay opinion ko.
Galit sa.
Maraming salamat. I love you all.
Galit sa.
Bye!